I think it was near the holiday season, if I'm not mistaken, na yung inmates yung kinantahan namin, banda pa nila yung kasama ko, yung kausap mo yung mga kahit nasa loob, may nagagawa, bumili pa ako ng painting nung isang inmate, yung para mapakita na may saysay pa yung buhay nila kahit nagkamali sila. Kasi meron namang mga nagkakamali na gusto pa magbago. Minsan nga, so kuya, ano yung kaso mo? Murder. Oh, I see. <laughs> Pero wala akong nakilala doon na <laughs> yung
Hindi ka naman,
Yeah, that's right.
gusto nilang palabasin,
in your words, hindi ka na,
Oo nga.
napakalayo.
Nai-involve ka.
in your words, hindi ka naman chummy sa drug lords, no?
Oo. Oh, hindi ako chummy sa drug lords.
Oo.
Wala naman ako nakumpara sa kanila. Tsaka di naman ako nagda-drugs. <laughs>
Pero how do you feel na ano,
Eh di sana matagal na akong payat.
how do you feel na pinagtanggol ka kaagad ni Senator Kiko?
<laughs> Ay, tawang-tawa ako. Kasi sabi, excuse me, sabi ko, may mga nagte-text sa akin, yung mga kaibigan ko sa ANC, sila, kung saan sa ABS, ano to, ganyan, ganyan. Tapos tinext ko siya, what's this? I don't even know what this means. Ganyan, ganyan. Tapos sabi niya, no, ang ginawa, I explained already, that was done, when you were with the other station and ganyan. It was, my God, sabi ko, talagang people. Sabi niya, hindi ba, sinabi ko na lang, kung gusto niyong pag-usapan yung nag-perform siya, <laughs> ipa-plug ko na lang yung concert niya sa Solaire, <laughs> October 15 and 22. Ayun po, talagang kakanta ko dito. Kaya preso o hindi, kakanta ko dito.